Hello guys! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magyan ng reaction po itong nangyari sa tinutulungan po ni Daddy Frankie na si Ate Janice. Ano po? Nakakagulat po at uh, nung ako po ay tumingin sa aking Facebook po, may nakita na lang po ako na nag-condolence. Nagulat po ako na bakit nagko-condolence po na ang picture nandoon si Ate Janice. Ano po? Um, ito nga po ay ipinadala ko nga po doon sa grupo dahil hindi po ako makapaniwala na um, ito nga po na si Ate Janice ay uh, kinukondolence po ng mga kaibigan natin. Ano? Na dito po sa kay Daddy Frankie. Ayan na po po. Mm. Ngayon po ay uh, isang araw lang nung nakaraan mga linggo ay dinalahan po yan na papag. Ano po, na yun nga tuwang-tuwa na uh, maganda nga po yung naibigay na papag para po si Ate Janice po ay komportable doon sa kanyang iniigaan. At yun nga, tuwang-tuwa na talagang napakalambing na yakap-yakap nga po uh, yung nagdala si Kuya Risti Bayon. Nakakagulat po talaga mga kapatid. Ano? Uh, dalawang linggo lang yata yun yung ma-vlog po na nadalahan po ng papag. At uh, nasabi nga ni Daddy Frankie na may appointment na po talaga si Ate Janice na madadala. Pero uh, nakakagulat po na malalaman na lang natin na wala na si Ate Janice, na dahil nga po daw may diabetes at pulmon, pulmonya yata po yung ikinamatay na parang doon po talaga yung sanhi ng kanyang pagkamatay. Ano? Kaya na, alam niyo po mga kapatid, ang buhay ng tao sadyang nakakagulat po na pag kinuha na tayo talaga ni God, wala tayong magagawa. Ano po? Kaya dapat po tayo ay magpakabait na lang. Uh, kung tayo man po nagumagawa ng reaksyon, iwasan na rin po na tayo po ay makaka-offend ng tao, nakakasakit ng tao. Dahil isang idlap lang, kung gugustuhin tayong kukunin, at least po nakahanda tayo. Ano po mga kapatid? Nga nakakagulat po talaga ang pangyayari po dito sa uh, kay Ate Janice. Ano? Ito po ay beneficiary ni Daddy Frankie. Uh, Wala po tayong magagawa talaga mga kapatid kung gugustuhin. Ano? Dahil nak- nakakagulat talaga ang mga pangyayari. Tingnan niyo po si Ate Janice na maalam na po. Ano? Na yun nga po na nakakalungkot din dahil sana ay mapapagamot na ni Daddy Frankie dahil mayroon na ngang schedule. Pero kinuha na siya ni God. At doon na siya po magiging masaya sa piling ni God na anuman po yung paghihirap ni Ate Janice dito sa ibabaw ng lupa, ngayon po kapiling niya na po si Papa God. Ano? Na doon na po siya magiging masaya sa piling talaga. Kaya, alam niyo po mga kapatid, ang kamatayan po, wag natin katakutan. Wag lang po yung kamatayan na tayo po yung mga naaaksidente, uh, pinapatay, wag naman ng ganun. Sana po yung pag tayo po kinuha ni God, yung talagang kukunin tayo kasi nakakatakot po yung mga accident na nangyayari. Kaya dapat po tayo laging mag-iingat, uh, na sana ay yung normal tayong kunin ni God. Huwag lang po yung talagang karumal-dumal na kamatayan. Yun po yung lagi kong sinasabi na tayo po ay maghanda sa anumang bagay, na tayo po ay kung mawala man tayo dito sa, uh, sa ibabaw ng lupa, at least po tayo po ay malinis, nakahanda tayo na wala tayong yinuyurakan na tao na halos kung pagsalitaan akala mo kung sino ng mga santo, yung mga sa tawagin ka kung ano-ano, ano, at uh, wala naman sa iyong ginagawang kasalanan, minumura ka, no? At pag binalikan mo, ay ikaw pa ang masama, di ba? Kaya minsan po mga kapatid, yung mga nakikita ko dito sa social media, ano, kaya na nga dito ki, kanapanood ko po, dito ki Hayat, At yung sinasabi nila Kuya Ande, Kayakap, kinikilabutan po talaga ako. Kung sila po ay gumagawa ng reaksyon, nakakakilabot po talaga na nasa para bang nag <laughs> na yung bang yung tutuli mo <laughs> sabi sa kaluluwa ko ano. At uh, yun sana po ang naiisip ko talaga po na kailangan po tayo ay nakahanda sa anuman pong bagay na gaya nga po dito sa pangyayari kay Ate Janice na hindi natin inaakalang na napakalakas po pala po ay may sakit ng diabetes at pulmonya. Yun po yung pagtutu- natutulog siya sa sahig na malamig at minsan po basa pa yung inihigaan niya. Doon po yun nakuha yung pulmon na yun. Ano, mga kapatid? At um, nakakalungkot lang po. At uh, condolence po sa pamilya ni Ate Janice at uh, kay Daddy Frankie na nandiyan po, tumutulong po kay Ate Janice na beneficiary niya po. Uh, condolence po, Daddy Frankie, na napakabuti mo talagang tao na kahit papaano ay nabigyan nyo ng kasiyahan si Ate Janice dahil nakita ko po yung uh, reaksyon ni Ate Janice nung nadalahan po ng papag ng team mo po, ng Team Daddy Frankie. Grabe po yung saya niya. Uh, kung kumakain po siya ng saging, talaga pong tuwang-tuwa. Uh, dahil kung alam lang natin po na may sakit si Ate Janice na diabetes, bawal po ang saging. Uh, nakakapagpataas po talaga ng sugar ang saging, lalong-lalo na po kung yung hinog na hinog na, ano? Um, yung sa ano, saging na saba, yung manibalang na pwedeng iihaw na lang, ilaga, pwede yun po. Pero yung saging na yung uh, latundan ba yun, yung dilaw na dilaw at hinog na hinog na, ang tamis po noon. Kaya yun ay pinagbabawal po yun sa may mga diabetes. Pero isa, sa isa loob ng isang araw, okay lang yun. Pero yung tatlo, dalawa, apat pa, ay hindi na po yan maganda sa may diabetes. Ano? Ah, hanggang dito na lang po mga kapatid, condolence po sa pamilya at kay Daddy Frankie. Suportahan po natin Daddy Frankie po dahil siya po yung patuloy na tumutulong po dito sa may mga kapansanan. Ano po? Lalong-lalo na may, yung dito po sa may mga sakit na pag-iisip. Ako po talaga sa totoo lang po pag nanonood ako ng mga vlog ni Daddy Frankie about po dito sa may mga uh, depression, ako po ay nadidepress din. Inaiyak po ako da hindi po ko kayang uh, tagalan.
Ano po, pero napapanood ko po. Pero pag once na ang nakikita kong nagwawala, kagaya po nung isang araw kay Ate Tintin, grabe po, yung galit na galit po talaga. Ayan, may ano, sa next na po yan natin bibigyan ng reaction si Ate Tintin dahil yan po ay talagang nakakatakot po yung pangyayaring yon. Ano? Hanggang dito na lang po at suportahan po natin si Daddy Frankie dahil isa sa po sa mga mabubuting charity vlogger. Ano po? Thank you so much po at uh, Roel of Malalags, please support po at uh, subscribe po. Please uh, at Rochelle Morales po, ano? Suportahan po natin sila dahil sila po yung talagang makikita natin na totoo. Ano? Walang pag-along kal plastika. Ayan po mga kapatid ha. Please support Malou Delos Santos po. Yung hindi pa po nakasubscribe po dito kay uh, Malou Delos Santos at Roel of Malalag, Rochelle Morales at kay Daddy Fra- Frankie, please po support mo natin si silang lahat. Lalo na po si Malou Delos Santos po. Ano? Bye-bye po. We love you so much sa inyong mga viewers na nagmamahal. Thank you so much sa Rochelle Community. Thank you so much po sa aming mga team ni Daddy Frankie. Maraming salamat po. Bye-bye.